Wag na wag na wag kayo magpapalato-lato sa mga hindi nyo talaga karelasyon. Hello guys! Welcome back again sa ating panibagong video. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang patungkol sa viral na mga nag-cheat or nag-viral na nangaliwa, okay? Napakarami talagang mga couple na hindi nakakasurvive sa kanilang mga LDR o kaya yung mga tinatawag nating long distance relationship. Ganito kasi yon mga kaibigan, once na pumasok ka sa isang relasyon, matuto kang makontento nang hindi ka mapunta sa sementeryo. Meron akong isang video na ipapakita sa inyo na napanood ko lang naman at dumaan lang naman ito sa wall ko at bibigyan ko lang ito ng reaction. Alam nyo ba, sa video na ito ay talagang wala ako nakikitang comment na mga ano, ang sinasabi sa mga comment nila, eh, buti nga kasi nahuli nga naman sa akto at saka talagang hindi nakapagpigil si kuya.
Yung asawa niya na may ibang lalaki.
Pero ito, let's go, panoorin muna natin at kayo na mismo ang magkomento.
So, ayun, binaril. Grabe. Ayan, tinadtad ng bala. Grabe. Ay, naku po. Ay.
Sa video na iyan talaga namang huling-huli ang isang magrelasyon, magkarelasyon, ayan. So, ang payo ko lang naman sa isang mga may mga karelasyon na, matuto tayong makontento. Hindi natin akalain na ganito ang gagawin ng isang lalaki na nahuli niya talaga ang asawa niya na may kasiping na iba. Hindi rin naman natin masisisi si kuya kung bakit niya pinagbabaril itong karelasyon ng kanyang asawa. Ikaw ba naman kasi mahuli mo ang partner mo na may kasamang iba, hindi ba talaga mandidilim ang paningin mo? Nandoon na tayo sa naaawa tayo sa lalaki. Hindi kasi natin masisisi si kuya kung bakit nagdilim ang paningin niya, kung bakit talagang niratratan niya ito si boy. So talaga naman, pag nahuli mo sa akto, ay wala ka na maiisip kundi ang tsugain ito. Siguro nga naman kasi kampanteng-kampante si girl na wala yung kanyang mister. Baka naman nasa trabaho at hindi na nga natin alam kung saan nagpupunta itong kanyang partner. Kaya ayan, okay lang sa kanya, nagpalato-lato siya doon sa kanyang karelasyon. At payo ko naman sa mga kababaihan, wag, wag na wag na wag kayo magpapalato-lato sa mga hindi nyo talaga karelasyon. Alam nyo kung bakit? Kasi hindi natin hawak ang pag-iisip ng ating kanya-kanyang partner. Malay mo, pag nahuli ka ay talagang tsotsogain ka din. Mawawala at mawawala talaga ang pagmamahal ng isang tao once na makita mo ito na nagloloko sa'yo. Hindi na niya iisipin kung maganda ba ang kanyang ginawa, kung makakapatay ba siya o makakabuhay, char. Dahil sa init ng ulo at syempre sa galit na din, hindi hindi mo talaga yan maiiwasan. Kaya, payong kapatid, ako ay matagal na din naman sa in a relationship na, long distance relationship na yan. Napakatagal na at ilang taon na talaga at lumaki na nga yung aking mga kaanakan.
Sobrang laki na nila, talagang believe ako. Andyan na yung nag-aaway tayo, natural lang naman yan. Pero once na mag-aaway kami, minsan hindi ko siya kinakausap. Ganun lang. Huwag yung, syempre, nalulungkot tayo dito, kaysa nalulungkot tayo dito, maghahanap tayo ng ibang kaaliwan. Kaya ako nagba-vlog kasi pag nalulungkot ako, dito ako nagyayaw-yaw sa camera. Dito ko nilalabas sa social media ang aking sama ng loob. At dito din ako nagkakaroon ng kapal na mukha at magtanim, malay mo. At hindi natin alam na sa balang araw na dadating ay hindi na talaga tayo magiging LDR dahil sa kakapalan ng mukha natin dito sa Facebook. Kaya, ang masasabi ko lang, mag-isip-isip kayo at wag na kayong magloko, umayos na kayo ha, mag 2025 na. So, yun lang. Salamat po.